Shoutout po si kay ano po, sila Mylene at saka sila Russell at si Nian.
Oo, ang ganda ng gupit ni Jepoy.
Shoutout po sa inyo.
<laughs> Oh, kamusta? Hindi mo ba nami-miss si Krishna?
Chris na. <laughs> Nakamiss din.
Ha? Oh, napanood mo ba yung video nila?
Oh, natatawa ka ako eh. Sa date nila.
Oh, baka to. Sino ba talaga?
<laughs> Si Daddy Paul yun.
Hindi, sino ba talaga? Si Edito o si Daddy Paul?
<laughs>
Good morning po. Pupunta po ako dito sa Mainay at hingi po ako ng talbos ng kamote. Minsan po nariyan po si Jepoy. Makakita natin si Jepoy doon. Malimit po kasi siya nagwawalis doon sa ano pagka itong umaga. Good morning, Jepoy.
Yes. Good morning po.
Oh, yan si Jepoy, oh, naglilinis. Oh. Oh, nagwalis ka?
Oh.
Oh.
Nanguha din ng mga damo-damo.
Yan, ang ganda ng gupit ni Jepoy, oh.
Shoutout po si kay ano po, sila Mylene at saka sila Russell at si Nian.
Oh, ang ganda ng gupit ni Jepoy, oh.
Shoutout po sa inyo.
<laughs>
<laughs> Anong ginawa nila doon?
Ayan. Ah, naglinis din. Umalis lang ako doon dahil naglalakad-lakad kasi ako pag umaga. Good morning po sa ating mga kababayan. Pumunta po ako dito sa Mainay. At ayan, nakita ko nga si Jepoy nagwawalis.
Oh.
At kukuha po kasi ako ng talbos ng kamote. Hingi po ako sa inay. Ito po kasi ang ano namin, marami nga po ng talbos. Tama-tama, pangunguhanin ko ito.
Marami.
Ayan. O, kamusta? Hindi mo ba nami-miss si Krishna?
Chris na. <laughs> Nakamiss din.
Ha? Oh, napanood mo ba yung video nila?
Oh, natatawa ka ako eh. Sa date nila.
Oh, baka to. Sino ba talaga?
<laughs> Si Daddy Paul yun.
Hindi, sino ba talaga? Si Edito o si Daddy Paul?
<laughs>
Ba't natawa ka? Ha?
Hindi ko pa alam.
Ha?
Hindi. Hindi ko pa alam eh. Si...
Sino gusto mo doon?
<laughs> Hindi ko alam. <laughs>
<laughs> Natawa si...
Hindi ko alam po yun.
Ha?
Kasi parang dalawa yung ano eh. Si, may karibal pala. <laughs>
Napanood ko rin yung kagabi.
Oo, ako din.
Ang ganda eh.
Pati rin po si Kuya Ralph, natatawa ako si Rebecca.
Oo nga.
<laughs>
Ayan at talaga naman na panoorin po ng panoorin pa ninyo at kikiligin lalo kayo. Kasi nga po, di natin pa rin alam kung sino po talaga, kung si Edito o si Daddy Paul.
Si Daddy Paul.
Ano, sino gusto mo?
Di ko alam, baka ano eh.
Baka maano.
Baka magsabi, ano naman ito si Jepoy, may favorite. Ano pala eh, may pinapaboran.
Ay, sigurado. Ang gusto mo nito, si Daddy po lang gusto nito eh.
<laughs>
<laughs> Oo, siyempre eh, kung sila talaga eh. So, wala mo tayo magawa kung sila talaga. Oh.
Kaya nga eh.
Ay, ano ang reaksyon ng Lola?
Natatawa.
Ha?
Natatawa.
Natatawa?
<laughs> Natatawa kay Raul.
Eh, kay Pugong hindi natatawa?
Natatawa rin ako kay Daddy Paul.
Ay, hindi kay Pugong si reaksyon ng inay.
<laughs> Natatawa.
Ni Lola.
Natatawa.
Di ba paborito daw niya yon? Nalagay doon?
Oh, punta doon. Papa magano na siya, doon na siya, naka-off na siya manood ng vlog ni Daddy Paul.
Wow.
Sa alaw na kapag si ano, si Krista talaga.
Si Krishna. Yeah. <laughs>
Ganda rin talaga. Ano na, nakapag ano na sila, ano yun, napahalinis na ng ngipin.
Oo nga. <clears throat> Ayos ah. Di ba nakakwentuhan mo naman siya?
Tapos ano, mga 19. Hmm?
Nakakwentuhan mo naman siya, di ba? Si Krishna.
Ay, sino po? Opo, yung dito kami.
Na dito. Eh, sinamailing kasi. Doon kayo, di ba napunta pa kayo ng ano? Di ba napunta pa kayo ng MOA? Hindi naman ako kasama na.
Mamaya?
Hindi noon, nakasama ko sa MOA, napunta kayo.
Oh. Opo. Ay, wala ka pala na.
Hindi ako sumama kasi puno ng sasakyan. Ala, sama ka pa.
Kaya nga, eh, napuno na yung sasakyan.
Eh, nagkape ka na?
Hmm?
Kape ka na?
Opo, nagkape na po ako kanina.
Ah, tapos na? Ah, sige. At pupunta ako doon sa mainay.
Oo.
Makamustahin ko sa inay. Ayun, si Maylin, okay naman doon. Naglinis na rin. Nagdilig din doon sa labas ng halaman. Kaso medyo basa pa dahil umulan. Pero pinadilig ko pa rin nasa paso. Ayan.
Pero ano naman, mamaya pa yung ano ko eh. Mga 9:10 pa yung pasok ko.
Anong oras pasok mo? Pasok mo?
Opo.
Ayan. Eh, kumain ka na.
Wala pa po.
O tara, baka kakain na doon.
Hindi, tapusin ko na itong ano ko.
Naglilinis po siya dyan. Si Inay. <laughs> Yan. Ayan na si Inay. Napanood din ni Inay? Ha?
Tawa nga ako ng tawa.
Oh. Ayan po si Inay. Nasa garden din. At napanood din pala niya si Krishna. Oh. Bagay naman sila, Inay, ano? Ha? Tawa ko ng tawa nga doon eh. Sabi ko ba?
Kasi lalo na kay ano, kay Ram.
Oh, yung pa isa si Rap. Ay, ito pala yung magaling din pala kuminding ito.
Hindi nakakako, Diyos ko po, matawa na kami dalawa ni Joanne.
Pinanood ganyan yung kagabi.
<laughs> Pinanood, hindi kami nakapanood na sa TV at ano, sa cellphone na lamang.
Sa cellphone.
Eh, nakihimatay kami katatawa ni Joanne.
Ay, ako siya, ay una naman, nasa ibang lugar na.
<laughs> Ganda ng bis na kinuha nila, ano.
Ayan. Oh, ganda. Sa taas eh.
Ika ko ganda na.
Doon din sa Davao lang eh.
Ganda ng
Doon din lang ata lang sa may lugar na yun. Ayan, mananalbos ka rin kay Inay. Kukuha ko ng talbos ito po.
Oo, ako ng papaya.
Gaganda po kasi ng tanim ni Inay ng talbos ng kamote. Eh, gusto, kahapon sana ako pupunta dito eh.
Oh.
Eh, siniya kasi hindi pa nadating, gabi na. Kukuha po ako ng talbos.
Ayan, at ang dami kong nakuha ang talbos ng kamote. Sarap ito sa panlahok sa isda. Ayan po yung dalawa, busy po ulit sila. Wala kayong pasok ngayon?
Opo.
Asynchronous kayo?
Opo. May seminar po yung mga teacher.
Seminar mga teacher, ay pumasok na si... Ano. Yan, galing ako doon sa kabila. Kamusta daw sa inyo, sabi ni Jepoy. Hindi daw siya makapunta.
Okay lang.
Hindi daw siya makapunta pa dito dahil busy rin siya.
Sino po?
Si Jepoy.
Si Kuya.
At napanood din nila yung kay Krishna. Si Inay pati, laging kinikilig. Di ba napanood din yung kay Krishna?
Opo.
Opo.
Ano ang masasabi niyo kay Krishna? Ha? Saka kay Daddy Paul?
Wala akong masasabi.
Busy po sila.
Nakapag-send na ako.
Galing nga po ako doon sa kabila at ako po yung naglakad-lakad. Ayan po yung dalawa. Kumain na kayo?
Opo.
Opo.
Ayan, at busy po sila pag asynchronous po daw sila ngayon. Dito lang sila sa bahay. Sa kanilang ginagawa ngayon. Sinya po agad ay maaga pa ay pumapasok na.
Nakapag-send na ako. Asan yung akin?
Kaya silang dalawa na lang nag-ano dito.
Uy. Panoorin niyo yung akin.
Ayan.
Nakakainis kayo. Sama-sama, abot kamay.
Kausap ko kanina ang inay. Kinikilig daw sila pag napapanood si Krishna. Tapos yung si ano pa no, rap? Yung magaling magbakla-baklaan. O yan, tuloy lang ninyo yung ginagawa niyo dyan ha. Tapos kung may kailangan lang kayo, sabi lang kayo ha. Ha?
Wala po kami.